Hello, good afternoon mga Lodi. Ito po ang sitwasyon ng Baguio ngayon. Maaraw na siya, hindi katulad dati. Ah, pwede ka nang mamasyal. Mm-hmm. Ganda naman ang panahon. Hindi na siya maulan. Pwede na kayong mamasyal. Ganda na naman ang panahon dito. Mga Lodi, pwede na kayong pumasyal dito. Ayan po. Oh. Ang ganda na ng panahon. Wala nang pagi. Maaraw na.